Magandang hapon po mga FarmVin. Andito po tayo uli sa Barangay Mansilay po. Kararating lang po natin. At kaninang umaga po ay nagchat po si Paring Randy sa atin sa bahay na good news po mga FarmVin at nanganak na po yung kanyang alagang inahin.
Ilan?
May, ilan nga ba ang anak daw? Ang biik.
Ilan nga?
Ilan nga ba? Sampu sabi.
Ilan hula? Labing isa.
Ah, kanina po ay sampu ang sabi niya. Ay nagchat po uli siguro kay mami. Ngayon po ay eleven piraso na daw po. Yan. Ang kasama po natin si mami, me.
Morning po.
Yan.
Morning na naman.
Good morning, bang. Ngayon po ay alas singko na po ng hapon at kanina po ay nag ano tayo ay nag-abono.
<laughs>
At yung mga bata po inantay po natin umawas ng school po kaninang hapon. Nakilala po sila kuya, bunso at ate. Inihabilin po muna natin. At tayo po pupunta na ulit doon kila Paring Randy. Tara me. <laughs> Ano yun? At si Paring Randy nga po ay first time nga po mag-inahay na baboy.
At si Daddy po.
At magka, nag-anak nga po kanina. Madaling araw daw po umanak yun. Ano bang oras may?
Dos.
Alas dos daw po ay siyempre bago po siya baguhan. Ay tayo naman po ay disclaimer lang po. Hindi naman po tayo eksperto. Kumbaga po ay sa experience din natin yung ating gagawin mamaya po. Nagpapatulong pong magpatanggal ng ngipin po ng biik. At ngayong hapon po ay ating ipapakita kay Paring Randy na kung paano magtanggal ng ngipin ng biik po. May dala po tayong cutter na maliit. Yun po ang ating pinagtatanggal po sa ano, ngipin po. Gawa ng kapag po hindi natin tinanggal yung ngipin ng biik, ay hindi po siya magpapadidi yung inahin. Dahil nasasaktan po yung inahin. Gawa ng ngipin ng biik. Nagkakasugat po yung didi ng inahin po kapag ka hindi tinanggal yung ngipin. Tara me, ba't kinangalay ka ba? Kinangalay ka? Ito po ay ahon ay, kaya medyo mahapot.
Ganda ng baka oh.
Hmm. Roy! Woo! Nasaan ka?
Papadede yun.
Nagkapahidi kaya?
Hmm. Bukas, pwede nang umahon siya. Kaya na yun ni paring ni Mari Elsa pag wala nang ngipin.
Yan, lamig po ba ng panahon ngayon? Kala mo pwede December ang panahon ay, yan lamig.
Are palang partner, oh, pwedeng gulayan oh.
Ito.
Oo, makitanim siya.
Hmm.
Hawan oh.
Oo.
Gagamasan.
Parang pinagbabahayan ito. Plano. Ay, may gayon oh.
Hmm. Kaya nga, inuka ano.
May kat ano.
Ari oh. Tanong lang tad ari oh.
Mahina nga daw ang lupa dito.
Yun nga, yung dumi ng baboy, pinag-ulingan. Huhukayin niya.
Gulay lang naman tatanim.
Andito na po kami kay parang ding ano, bahay po.
Hmm.
Iyan nga parang anak na.
Kaliwa.
Mayroon pang sabay ng ano eh. Parang onse.
Di eleven.
Ayun nga po pala.
Bah, may pasobrang isaan.
eleven po piraso.
Hmm.
Ganun man nga yun laging ano, eleven, thirteen.
Oo. Tara tayo, ano natanggalan ng ano?
Oo.
Meron akong ano. May cutter. Ay, rin gaya pang parang gamit natin.
Alcohol. Kaya mo yung alcohol.
Kaya mo po to. May alcohol ka ba pare? Wala.
Mike.
Alcohol.
Meron ako
Ay, akin yung ano. Yan.
damit.
Hmm, ayos lang yan.
<laughs> Yung mga yung mga hindi nasusuot.
Naakyat ang, ang kukulit ba ganyan, parang mga native bagatan naakyat doon oh.
Mm-mm.
Kahit ang taas-taas na nakaakyat.
Oo. Ayan po. Oh. Ayan, ang gaganda po.
Ang gaganda ko pare-pare sa laki.
Oo, yan ang haba pati
Oo.
<laughs> Ari ang pinakauna
pirabalis po. Oo.
Mm-mm.
siguro, oh, yun ang makulit eh. Ito oh, yan.
Oo.
Mm-mm.
Na, doon na eh.
Yan yata.
Wala lang na doon yung tatlo ko kanina.
Mm.
Mm, galing ni paring Randy, nakapagpaanak na.
Yan po, oh. Ang ganda po, may blessing po yung mag-asawa.
Salamat po. At mm, nanganak din po.
Ngayon pong taon twenty twenty-four po, ang dami po ng blessing. Yan po, oh.
Mm, pare-pare sa laki.
Yan, gaganda oh, pare.
Pare-parehas yung mga.
Ganda rin po mga kaparm din ng pagkatanggal, oh. Yan. Ito pong, yan po, oh.
Apat. Apat yan. Tigkabila, apat sa taas, apat sa baba.
Tig-apat po. Mm-mm. Tayo po naman ay hindi eksperto sa ganari.
Ang lalaki ano.
Kumbaga po na experience ba pare namin ito.
Ayan.
Pala yun.
Ganito lang.
Ayan pa.
Kailangan sadyang may ganito ka.
May cutter.
Mm.
Hindi, yung nail cutter mo nasaan?
Ay, pag nail cutter mahirap.
Ay, mahirap ano.
Mahirap.
Hindi nasasagad.
Kailangan pare ganito. Oh.
Pag nail cutter hindi sagad.
Kailangan sagad na sagad yun. Gawa ng nasibol yan ay.
Hindi, matalas pa pati. Eh, pagka ano, babalik ko sa inahin yan.
Mm. Oo. Kailangan pare ito. Oh. Yung puti nito. Ano, hindi na ito. Hmm. Hmm. Kailangan ito ano.
Ah.
Hmm. Maya.
Nanambiran.
Wala na uli eh. Hindi na maklaro.
Hmm, pare.
Hmm.
Nakaisa na po tayo.
Ganda na.
Yan.
<laughs>
Maraming maraming salamat po sa Panginoon at maganda po ang pagkaanak ng inahin ni Pare Randy.
Hindi siya pinahirapan.
Maaluan po.
Ilan ang babae?
Hmm.
Pare, doon ang bulugan nito. Ang ganda.
Hmm.
Ay, babae, ang ganda oh.
Hmm, ganda niyan.
Dami yan yung babae.
Ganda. Ayun, maganda. Pagkakapon pala ay pupunta rin dito.
Hmm.
Para malaman.
Ang galing ano, tuyo na palibasa ay hindi nababasa yung tulugan nila. Tuyo agad ang pusod.
Hmm.
Hmm. Pag, pag hindi mo.
Pag nababasa ay matagal matuyo.
Mm.
Ay kung nag-ula pero hindi man yan. Nilagyan ko na ng trapal nga.
Ay, nilagyan mo na. Mm-mm.
Bakit mayroon? Mm. Mm.
Malalakas ano yung biik.
Mm.
Maganda.
Ang lilikot nga.
Ganda. Mm. Mm. Tara.
Doon lang may signal.
Saan ba?
Sa pwesto na yun ni Maring Elsa.
Dapat masanay eh.
Mm, kasi pag yan ay hindi mo sinanay ng lahat sila dididi, mapapagaya yan kay Nanay Nina, ikaw ang pahihirapan yan.
Ah. Naku.
Alis lagay, alis lagay.
Mm. Ma ano, mapagod.
Yung katakutan ba ni Nanay Ninang may, may maipit, gayon ang ginawa. Ay ano nangyari na natira lang di aanim.
Mga apat, mga anim, mga hindi sabay-sabay.
Di kaya pala yung kay Atan ganun din.
Dapat larga lahat na.
Oo.
Tapos nawala ng gatas yung kanyang ano, inahin.
Oo, kasi nga, kung saan lang din dumidede yung mga una mong pinadede, doon din lang yung didede.
Hindi sabay-sabay.
Naku, kaya hindi pinalaan ko na.
Ano, tapos na?
Oo.
Mm, mm, mm. Sige, dagdagi pa.
Ganun.
Mm-hmm.
<laughs> Tatlo,
Kailangan may lahatan pare.
Yan.
tatlo, dalawa lang ilalagay ko dito.
Hindi mo pwedeng tatlo-tatluhin yan. Kasi pag yan sinanay mong ganyan, ikaw mahihirapan yan.
Mabait naman ang inahin.
Mm. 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 Sige, hayaan yung um, lagi rin, dalawa.
May kanya-kanya pare yan. Yan ay tigisa.
Mm, naghahanap yan, bayaan mo yan.
Ano ba yan?
Mm. Huwag ka maingay.
Ang babae ah.
Mm. Sige. Yan, ganyan lang. Dampot lang ng dampot pagka ano, hindi makapunta sa suso. Yan. Mm. Hahanap yan. May suso ba yun doon sa huli?
Mm.
Mm. Sige, yan.
Hindi pa.
Tiyaga-tiyaga lang yan. Mamaya yan ay ano na, tigigisa na.
May kanya-kanya, tigisa na pare.
Mm.
Pag natukoy na ano.
Oo.
Mm. Kasi pag hindi mo yan sinabay-sabay pare, yan ay kung saan dede mo doon inilagay, doon din lang dididi yung iba.
Hmm.
O are pare, sa una, mayroong isang dede bakante.
Mawala ng gatas mo. Isuksok mo dyan.
Suksok mo din sa una.
Yan. Yan, gibik na pare.
Sa'yo, sa'yo mo sa magtimpla kami, dali. Dali.
Gibik na.
Hmm. Yan, hayaan mo lang siya.
Yan may ano pare, sa una lang yung ganyan.
Sa una lang yan magulo. Pero yan ay, basta tuwing ilalagay mo, lahat sila.
Yan ay tiyaga-tiyaga pare.
Nan, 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 ang layo.
Ako na, ako na. Dito ka.
Yan ang bait ng inahin.
Mm-mm.
Nakakatuwa.
Parang pag nililiw ko nga, ginaganyan ko yan eh.
Oo, yan ang ganyan pare.
Mm.
Ganyan, ganyan mo lang.
Hmm.
Mm.
Oh, ayun na, yung isa. Ah, pag may nakita kang bakante, di ba yan ay tigigisa na, ano, may bakante. Yung pauli-uli, doon mo isaksak sa bakante.
Hmm.
<clears throat> Kagaya na rin, oh. Uli pa ng uli. Gahanap ko kung saan pa si Suso. Nasa likuran na. Hmm, mali na. Huy, saan ka dyan?
Hmm. Naayos pa nga, oh, ano. Na, ay, na ganun pang <laughs> maigi na hiyad.
Mabait nga. Mabait.
Hmm, tiyaga-tiyaga lang muna yan.
Yan. Hindi pa makuha na sa ilalim ay.
Hmm. Pag ay marunong mag-umbang.
Mga gutom nga yan.
Hmm, ako ang iniumbang mo. Ah, alasing ko pa pala rin.
Alin ba pare?
Alin? Oo, yung isa.
Ito, ito.
Sa ilalim.
Pwede pare. Oo.
Siya mo ilagay din eh, oh.
Mm.
Gawa ng pag pauli na sila, hindi na makakasuot doon.
Oo, lalaki pare yan.
Hindi na, oo.
Palaki pa ng palaki pa yan.
Hmm.
Kailangan yan. Yan, iba nakakabili na.
Hmm, ganyan talaga. Ako ba ganun? Pagka nag-aabyad ng pagpapadidi, maghapon na ako, hindi na ako naaalis dun sa <laughs> kulungan.
Huwag mo lang parang kakalimutan kumain. Pag nag-aabyad. Magugutom ka.
<laughs>
Eh, <laughs> oo. Eh, siguradong makakain. Kakalam ng tiyan eh.
Ay, oo. Yan pare yung umpisa lang. Pag ay nakasalinggo na ako. Yan,
Hmm.
Kahit tatlong araw lang.
gutom ko. Tatlong araw ano. Ang tama, iba yung tukoy na pare.
Hmm.
Yan tayo po pinagtimpla ni Utoy. Pare, kape na. Hmm, kape po. Oh.
Toast.
Hmm, yan.
Wow.
Kontra sa lamig po.
<laughs> Nag-toast pa. Hindi na yung babangon.
Nag-ilaw na po rin solar po. Oh.
Ano, ayos na, hindi na nabangon.
Hmm.
Mm, sabi ko sa
Ayos na.
Hindi na.
iyo, hindi ka na pahihirapan yan.
Kanina eh, ano, bago kayo dumating nagpapadidi ako yan eh,
Yan. Ganyan lang pare.
Ang gagawin
bumangon.
Ah, ganyan.
mo na lang, sisilip-silipin mo
Bago kayo dumating.
Oo.
na lang.
Nakaapat na ako niyan.
Ah.
Ay, di ba yan ay nakahiga na, pag ikaw na lang bukas.
Yan, tamo po mga kaparmbin yan. Oh.
Bu- a- aalisin mo lang yung harang na sila na ang lulusot.
Maaluwa na po. Kanina daw po ay naglilikot pa.
Hmm.
Mm, sila na ang kusang
Babantayan,
Ngayon po ay ayos na ay. Oh.
pupunta doon. Oo,
babantayan ko lang pag
Hmm.
tapos babantay ka lang doon nakahiga.
nakahiga.
Pag biglang babangon, di hahawiin mo.
Pag
Hindi naman pati yan, basta may ipit at oh, bukas doon. Doon tatakbo yan doon sa kabila.
Mm.
lalagyan ko pa nga dyan ng ano eh.
Na.
Kaunti.
Ng harang ko ba yan? Kaunti.
Oo.
Mm, doon.
Pag nga yan eh, malalaki na, tatanggalin na lang yan.
Yan, ganyan po talaga.
Diyan na lang sila lulusot.
Division, oo.
Mm. Ang ganda nga kung sana napagitna-gitna, hindi sana hindi ka na maglalagay ng ano doon.
Utoy, kita mo, Utoy, ano? Utoy, kita mo. Ha?
Kahit tabla.
Utoy, kita mo yung biko, Utoy.
Pwede naman doon pare lagyan mo ng ano, kung lalagyan mo pa dito ng harang.
Nanonood ka? Yan.
Ibig sabihin lalagyan mo pare dito ng harang.
Hmm.
Oo.
Hanggang dito.
Oo.
Para makapisto sila dito.
Hmm.
Tabla na lang ilagay mo dito.
Tabla nga.
Yung mga tablang yun, oh. Meron pa dyan ah.
Hmm.
Para hindi masyadong maano sila sa lupa.
Iikot lang yan diyan, oh. Hindi mo yan nakakaikot.
Hmm. Yun na may pagpapadede lang naman tatayo dito eh.
Yan, ang bait po, oh. Nakakatuwa. Ay, ano pare?
Mabait yung, mabait yung inay na yan.
Oo. Bale, okay na po naman. Nagpadidi na po yung kay paranding ano, baboy po na bagong anak.
Pare,
Pare. Maraming maraming salamat
kami ay tutuloy na rin. Oo.
Mm.
Yan si Parandi po, pre.
sa abala niyo, sa tulong niyo.
Oo.
Salamat po.
Mm.
At mm, nilubos-lubos po nung nagparambin ng pagtulong sa amin.
<laughs>
Ay ano pa rin sa pagtuturok pa sa isang araw.
Oo, oh, di ako marunong. <laughs> Isa pa yun.
Magpabili ha, Jiktran.
Oh, Jictran daw.
Jiktran.
Oo.
Tapos ay yung ano pare yung isa.
Mga Lunes.
Yung para sa
Alin?
Distro.
dextrose pare, oo.
Oo.
Ah, nagpapausok po si Parandi gawa ng ano. Salam mo.
Dextrose powder.
Oo.
Parang na kami.
Mare, paparin na, oo.
Oy, Marge! Tuloy na kami. Bye-bye.
Sige pre, oo.
Bye-bye.
Hanggang dyan yung ano?
Ha?
Alin?
Sasakyan nyo?
Hindi.
Doon, sa tindahan.
Nasa tindahan.
Oo.
Ariyo, daming ano, silabin.
Itong ganito pala pa, ano? Yan.
Mm.
Ayan, ang saya po ng mag-asawa dahil nga uh, nakaraos na po yung panganak ng kanyang alaga pong baboy. Ayan, ang saya po.
Ang gaganda ng baker.
Ayan, ang gaganda po ng mga biik. Yung ganda po ng ano daw po, ng bulugan po.
Bulugan.
Mahaba po ang katawan eh.
Hindi ko ba naano kung nagsusumpit yun?
Sino ba? Yung taga rito, ano mismo ano?
Mm. Mm.
Yun po ay ano, ay yun ay barako.
Para pag ano, pwedeng tayo ang kumuha.
Ay, hindi yun.
Hindi.
Hindi, sadyang ano yun.
Sadyang barako.
Oo. Maganda yun, yun ay pinasakay sa tricycle nila.
Mm.
Yung barako nila.
Okay. Pero ang hirap mag...
Nagsiservice daw yun eh.
Ang hirap namang ilabas-pasok ng baboy mo. Yun sana palang isa.
Yun ang alin?
At dito nakatalikod sa ano.
Sama alin mo isa.
Yung ano. Nanay ni Mutya.
Oh. Yan. At tayo naman po yung uwi ng mga kaparmbin. Gawa ng hapon na po.
Gabi no.
Ah, gabi na po pala. Ay sinaglit nga lang po natin itong kay FarmVin na ano. Tanggalan ng ngipin po. Bali sa Lunes po ay tayo magtuturok ng vitamins naman. Yun naman po sa una lang ating alalayan po si Parang para po hindi magkamali yung kanyang ano pag-apply ng vitamins po. Tapos hanggang sa pagkakapon po, yan po ay isang buwan naman na yun. Ah, tatlong mga dalawang linggo lang ano, yung pagkakapon.
Alin? Oo, two weeks.
Mga dalawang linggo lang po, kapag po pala isang buwan ay anong laki po.
Hmm, pahihirapan ka katulad ng ginawa mo sa bahay.
Mahirap po, katulad ng dati.
Ang bigat.
Mabigat po. Ayan po si Ma'am Heme. Uwi na tayo.
<laughs>
Hala na. Yan, uwi na po.
Dilim na naman eh.
May ilaw tayo, ah, are, oh.
Tayo.
Nasa bag ko.
<laughs> Ayan, gabi na naman po tayo.
Pauwi na po tayo mga kaparmbin. Are po, Tita Pilipina.
Ga.
Gamit na naman po itong ating headlight. Yan, oh. Maliwanag po. Kaya laking Bagay po. Oh. Malaki po ang sakop ng ilaw. Oh. Kita lahat.
Kita lahat.
Oh, yan oh.
Tatlong ilaw yan, tatlo.
Tatlo ito. Ang liwanag po ay. Gandang mga ilaw nito sa ilog niyo.
Pag dito may lumabas na white lady ay,
Wala. Yan, nandito na po tayo sa tulay na ano, malaki. Boundaryhan po ng Barangay Mansilay at Barangay Bamban. Dito,
nakatakot ang dilim ng paligid.
dito po ay ano, putol-putol pa rin po ang sementado. Hindi pa lahat. Katulad po sa doon sa ating ano, daan, papuntang Mapulot. Kaya lamig po ng ating panahon, wala po magtatag-araw na.
Lamig.
Lamig po ay.
Dala-dala ng jacket. Ako ang walang jacket mamaya.
Bakit?
Ay, yung dalawa yung iwanan ng jacket.
Sa gitna natin na.
Ay, kahit na malamig pa.
Yan, katulad po dito, putol po ari. Rough road na ulit.
Hiniram ko ng damit kay ano, tatay, black.
Rough road na ulit. Yan, biyahe lang po tayo siguro ng mga kalahating oras. Nasa bahay na po ulit tayo.